Rendon Labador na ban sa TikTok, pati ang Facebook account nito nanganganib na rin. Tila kinakarma na ang social media influencer at self-proclaimed motivational speaker na si Rendon Labador. Sa latest post kasi ni Rendon ay ibinahagi nito na naban ang kanyang account sa TikTok. Ayon sa post ni Rendon, burado, binura na ni TikTok ang account ni Rendon Labador. Mali ba ang pagboses para sa bayan at i-expose ang mga katangahan ng mga tao? Pero yung mga content at TikTok account na puro kabastusan at kahayupan ay hinahayaan ninyo? Makikita naman na kaakibat ng post na ito ni Rendon ang pruweba na binan siya ng TikTok. Sa kabilang banda ay hindi pa dito natapos ang kalbaryo Rendon sa kanyang mga social media account. Dahil sa latest IG story ni Rendon ay naglabas ito ng sama ng loob dahil binalaan siya ng Facebook na iti-take down ng kanyang account kapag ito ay nag-post ulit. 7 violations nga ang natanggap ng Facebook page ni Rendon Labador. Kaya naman para kay Rendon ay may galit sa kanya ang mga social media app. Ayon pa kay Rendon, page is at risk. Meta, gusto mo din i-delete ako sa Facebook? Ano yan? Pinagtutulungan ninyo ako ni TikTok. August 5 pa yung violations, bakit ngayon lang kayo naghigpit? Tapos sabay-sabay hanep pa. Dahil nga dito ay hindi na rin napigilan ni Rendon na paringgan pa ang ilang social media app na gusto siyang maban. Ayon pa sa IG story ni Rendon, baka Instagram at YouTube nahihiya pa kayo. Baka gusto niyo na din sundan ang pag-delete ng lahat ng social media accounts ko. Grabe dito sa Pinas, ayaw niyong magising ang mga Pilipino sa katotohanan. Hindi pa nga ako nakatutok sa inyo, natatakot na agad kayo. Samantala, maraming netizens ang masaya sa sinapit ng mga accounts ni Rendon. Lalo na ang mga tagahanga na tinira ni Rendon gaya nina Michael V, Alex Gonzaga, Paolo Contis, Coco Martin, Andrea Brillantes at ang mag-asawang Vice Ganda at Ion Perez. Anila ay deserve ni Rendon na maban sa lahat ng social media platform dahil kanser lamang sa lipunan ang pinaggagawa ng nasabing influencer.